Piso lang, piso lang, piso lang. <laughs> Kita matats, manay ang alin. Oh, piso. Oh, nakaluyan ta matats. Makapait tag bugas man ato income karong adlaw. Good morning, good morning matats. Mm, niagi na pud ko si imuha, niagi na pud si Tatskie si imuha. Basta bang sige ni ang habuan matats, manglupad yun na bisag asa. So karon maghabo sa ta. Tara alalay, alalay.
Ore wa gyud wa jud ka pasa.
Oh.
Paabot mo ako maabot.
Ikaw may bida diri.
Tanga, abot ko sa zero.
Oh. Na na suko ng headlibor. Gi trabaho.
Sa may liboran ni.
Kita tanan headlibor. <laughs> Oh, matats ato tong habuan ng bangsiya.
Nay nanas to to dire.
Oh, gakaon. Kap, good morning again. Again and again. Hurot na ni. <laughs> Si Madam, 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 Madam. Shout out sa taga Maitom. Mao to si Jumar Matas ang atong kapitano og kaning babae mao ni ang tagian ning bangka Matas si Madam na no. So five hundred kilos ang ilang parsa sa ilang isda og kaning nakatalikod si Jerry ni. Karon kay kulang masilag tao Matas, kita ang mangusog no. Balikan ang pwesto nga akong gilingkuran diha karon Matas nga inyo nakita iya na sa babae diha pero ning absent siya. Mao na kita sa mupuli diha kay mamili tag reject na Matas ato sa napilian ang isda.
Wala si Dingding karon kay naglasbunot.
<laughs> Nagresde.
Kay mulagyan na yung banaw niyang gabi.
Naglasbon. <laughs>
Nagpahabol.
Ay mo di ay.
Uy.
So ato nang dali-dalion matas so kay hurot na ng isdaan na naa na ni presyo ng isdaan na og naa na po nay buyer no. So ato nang dalion kay napatay isa ka bangka ang habuon pagkahuman nato habwa. Matats, nahuman na tag habwa. Kato nakita nyo gina mabangsi no. Oh, dara mabangka sa likod oh. Karon, wa matay mo content ani. Mm. Natay sa danon matas. Oh. <laughs> Ang atong bangsi, ato tong gibaligya, gipalit nato wow, bangus. So ato tirada ni karon matats. Ah, sigang kay tugnaw kay panahon tanato kalibutan matas oh, nangitngit na pod. Oh, kung man sigaw og bangsi. Mm. Inahan sa bangsi atong kaunon, bangos ato ni sigangon matats. Oh. Gipaswapa naman ako ni. Unya, di na nako pakita niyo sa pagkaon pagluto. Kay mahurot ang atong oras. Babu, matats, wa ta mahuman. Mm, nangapi pa mga tropa. <laughs> Oh. Oh. Oh na, ah, na. Nangapi. Nya, nakabalanse na to na tats. Naka-income-income na tagamay. Magbalanse pa dahil mi. Darang halin. <laughs> Ato irimit, ato irimit. Asa na dire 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 dire. Up, iba to kamera diha. Up, darang tagis kwarta. Oy. <laughs> Matats, irimit sa ato tong gamay halin. Oh, dira. Pag sure diha. Oh, ang suhol, ang suhol.
Pag sure.
Asa ko suhol? Ay, patabo ni kape. <laughs> Kay mo na halin si Misda.
Ang sol, ang sol. Oh, ang sol.
Pagdali kay gadlagan ang oras. Piso lang, piso lang, piso lang, piso lang. <laughs> Kita matats, manay ang alin. Oh, piso. Oh, nakaluyan ta matats. Makapait tag bugas man ato income karong adlaw. Oh.
Kaya tagitagaan ako siya. Oh, balik na.
<laughs> That's all.
Ibalik na ko siya.